Wala, ang laki lang.
Di next year mo ubusin. So,
Gusto mo lang?
di ako, ikaw. Tanungin mo si Mai.
Hindi naman niya makakain. Pwede na, ito na rin.
Ayun, ang dami binigay sa'yo pera. Binigyan kita ng fifty thousand ah.
<laughs> Sana all may fifty thousand. Ate, ito nga po.
Sige na.
Tapos kung may birthday, hindi nakakakain.
A few moments later.
Bebe! Mai! Bebe, oh! Bye! Bye!
Hindi mo na nilagay yung treats niya.
<laughs> Nalimutan ko nga. Teka lang, buuin natin. Kuha tayo. Wait lang. Hoy, wag mo iihi. Ano yan sa daddy. Eto, doon ka lang doon! <laughs> Bebe! Mai! Mai! Bye! Diyan ka lang! Doon, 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 doon. Hindi na nakakain ng dog food. Yun na lang. Pero hindi niya pwede ubusin yan, ah.
Bakit?
Taas mo yung tabi ko. Ay! Kakalat!
Hmm, kaya na, oy.
Mm. Ta! Ay, ah! Doon! Ay, no! Kainin mo ta. Doon, kay daddy. Dito. Dito!
Uy.
<laughs> Dito! Halika dito! Dito, dito! <laughs> Na-excite ka ba? Dito, ah. Ito, food mo, ah. Ito, food mo. <laughs>
Ay, sa'yo, pinapagalitan mo siya kanina eh. Ah, si Candice doon sa ilalim siya yung kakain ng ano.
Silay.
Naglag, ah, si, si Clay.
Wow! Happy birthday, mhy-mhy! Happy birthday, <laughs> mhy-mhy! Ay! Okay na, okay na? Okay?
Bigyan mo na ng treats.
Oo na siya. Doon kay daddy, doon, doon kay daddy. Doon kay daddy, ayun na. Wow! Huwag na sige. Pwede na na siya po. Dong. Stainless. Yummy ah.
Hingi ka ng plato ko ano habang gising pa sila Joel.
Papunta ko lang dito. Sarado ko na lang muna yung pinto. Kasi Justin lang.
Bakit?
Ayoko na mag-iwan ng
Ubos na.
Ano ba yun? Di ka makahintay. Ano, ano?
Ikaw na, May.
Ito! Ito! Kamahiya kay mhy-mhy.
Ang mantika nga.
Ikaw na!
Yung mantika nga.
Ano ka na eh?
Yung ibang ha.
Ikaw na cake. Kaya mo yan. Ako na yun.
Wala akong may ha.
Oh, binabawasan yung pagkain mo. Sa'yo lahat yan, di ba?
Ang dami na ko ng pagkain.
Binabawasan.
Sino kumukuha?
Enjoy lang, May, ha?
Ito yung sa'yo, ah. Ito sa'yo, ah, oh. Okay na.
<laughs> Ayun yung cake niya.
Ay, ginawa niya.
Hindi, pwede ko diyan. Binuo ko na lang. <laughs> Uy, huwag mong ubusin, be. Baka naman masamain ka.
Dami isang ano yun, halos isang lata.
Kawawa naman yung maitim na yun, oh.
Hair!
Kawawa yung maitim.
Tayo for the show?
Hindi kasali.
Let's grow it!
Kaya mo siya.
Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's three times stronger and fitter looking as it grows long.
Ito ka na yun, ma.
How amazing! Sunsilk!
Ay, bitin.
Sarap, Mai.
Uso pa ang Chowking Halo-Halo Supreme.
Sarap yan.
Super sangkap. Kompletong lamig sarap.
Sarap na summer! Chowking Halo-Halo Supreme! Want brighter skin?
Halo-halo.
You have to go deep.
Kawawa naman yung negra, yun. Tinan mo kung saan saan ikot ng ikot, oh.
For extra bright skin.
<laughs>
Mai, happy birthday, Mai!
New Nivea Extra Bright Body Serum.
Bibi, anak na.
Salamat!
Happy birthday, Mai!
Ganyan ang totoong leader.
<laughs> Busy yung my birthday.
Sotto? Check.
Yan na yung negra, yan na, oh. Sabi, ba't di, sabi, ba't di niyo ako sinasali dyan?
Hindi ko na bibigyan ng dog food si Mai Mai.
Mami, alam mo ba ang immunity gap? Pag di tama ang kinakain.
Huwag na. Okay na yun.
Nang
O nagkakasakit.
Bebe, Clay, halika rito. Hindi ka binibigyan?
Immunity gap na yan. Help stop immunity gap.
Immunity Gap.
Naku, nagkalat na.
Dapat tuloy-tuloy ang Ceelin Plus. Tumutulong punuin ang kulang na vitamin C at zinc. Tulong para ang immunity.
Bebe, enough na yun, ha?
one hundred percent!
Help stop immunity gap.
Mag-Ceelin Plus araw-araw.
Alagang Unilab yan.
Period threats can't stop a pro because she's an expert. She trusts Gynepro, the O B G Y N prescribed feminine wash with chlorhexidine digluconate for long-acting power protection.
Baka mahulog. Tama na, tama na. Tama na, halika to. Tara, tara. Tara.
Gynepro, the pro in period protection. Does damage build up in your hair? Say no more. New Dove Hya Ceramide Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to ten signs of damage buildup.
Yung maitim na bata, oh, hindi pinapansin, oh, hindi binibigyan.
Stronger, smoother hair. I love it. New Dove Intense Repair.
Hindi kasi kita yung mata.
Ang dami na nating pagsubok. Andyan pa ang mga aray na tumatagos sa laman. Kaya ako at marami pang iba, para sa tumatagos na aray,
Negra! Clay, Clay, negra!
Kain na kayo ako naman.
<laughs> Yo, paikot-ikot, oh. Ba't daw siya hindi binibigyan?
newly improved Bonakid Preschool.